Sa balita tungkol sa mga POGO, lumalabas kasi sa pagdinig sa Kamara na may koneksyon ng mga POGO sa iligal na droga. Bukod dyan, posible raw iligal na bumibili ng lupa ang ilang Chinese nationals na may koneksyon sa mga POGO na ito. Nasa frontline ng balitang yan, si Ria Fernandez.
Sa House Joint Committee hearing tungkol sa mga krimeng iniuugnay sa mga POGO, inilabas ang matrix ng umano'y koneksyon ng POGO sa droga at iligal na pagbili ng lupa sa ilang probinsya.
Of a lot of things in my ear. Okay, so na po to, kapag diretso na po tayo sa mga interpellator.
Nabuo ito sa pamamagitan ng mga impormasyong nakuha ng mga mambabatas sa pagdinig tungkol sa nasabat na 3.6 billion pesos na shabu mula sa warehouse sa Mexico, Pampanga noong nakaraang taon.
PP. So, na-process po.
Ang incorporators daw ng may-ari ng bodega na Empire 999 ay konektado raw sa iba't ibang korporasyon, kabilang dyan ang Pharmally na nasangkot sa pagbebenta ng overpriced medical supply sa pamahalaan noong COVID-19 pandemic.
Can you help us? Can you even help po? Besides, with our yearly St. Ignatius
Lumutang ang pangalan ni dating presidential advisor ni dating Pangulong Rodrigo Duterte na si Michael Yang. Si Yang ang sinasabing financer ng Pharmally at konektado rin sa incorporator ng Empire 999.
There seems to be a link, no, doon sa usapin ng pagmamayari ng droga doon sa mga kumpanyang ito.
Matatandaang pinaaresto si Yang ng Kamara dahil sa hindi niya pagsipot sa pagdinig tungkol sa nasabat na bilyong-bilyong pisong droga sa Mexico, Pampanga. Nakitaan ang koneksyon ng kapatid ni Michael Yang kay Bamban Mayor Alice Guo.
Yung brother ni Mr. Michael Yang, by the name of Hong Jiang Yang, merong transfer of money, apparently, no, kay Mayor Alice Guo. So, nakita natin na mukhang merong transfer of money from drugs, no, apparently, papunta sa POGO ng Bamban Tarlac.
Napag-alaman ding ang ilan sa mga pangalan ay bumili ng lupa sa bansa kahit sila ay dayuhan. Ang mga lupang ito posibleng pinagtayuan daw ng POGO sites.
It was established also that those so many hectares of land are being bought by the different corporations whose incorporators are proven to be Chinese nationality.
We all know that there's a constitutional prohibition for foreigners to own lands in our country. Nakita natin na merong nag-enable ng sale to the foreigners, no? And allegedly, this is assisted by no less than the LGU.
Paglilinaw naman ng mga mambabatas, hindi lahat ng pangalan na pinakita sa matrix ay may kinalaman sa mga iligal na aktibidad.
Fish. Meaning nag-ooperate ka. The betting of those who want to bet on the offshore gaming.
Patuloy raw ang kanilang investigasyon para malaman kung sino ang mga tunay na sangkot.
But a lot of things in my ear.
Nagbabalita mula sa Frontline, Ria Fernandez, News 5.
Okay, so who want to answer the
Mga kapatid, Jess De Los Santos po, huwag magpahuli sa mga umaaksyong balita at napapanahong issue sa bansa. Para sa mas malawak na balitaan, mag-subscribe at mag-follow sa social media pages ng News 5.